Hello eighteens! Welcome back to my channel. Pinakabagong update sa ating boys, S B nineteen, ay gumala sila. Pumunta sila sa Ramen House, of course, sa Dubai at kumain. May picture-picture at nakipag-usap sa mga ibang lahi at of course, sa Pilipino at mga eighteens doon sa Dubai. Kaya naman, enjoy lang ang ating boys. Diba parang normal lang silang tao na palakad-lakad sa Dubai at nakashort nga si Pablo. At uh, syempre guys, handa na kayo at maging handa sa concert ng S B nineteen sa Dubai. Of course, ang mga eighteens ay excited na na mag-perform ang kanilang paboritong S B nineteen.